Dako na imong anak.
Ha?
Dako na imong anak.
Oh, 2 years ka pen.
Ay, dako na.
Unya, nagsige man ko nagsibihan ang trabaho ila Silvio. Ikaw
Oh. Dito kami bagtik si Dodong, si Dana, ako gibilin.
Naana siya.
Sus, isugatan na mo gikan ni bagtik. Ang kunin mo ka nagikan, bukasan pa kaning kahoy. Diyo tay kaayo na duha ka lugas. Isa bay nag-ingon kanimo?
Dako kay mug umaron.
Ha?
Dako kay mug uma.
Ang daga mayra.
Ay kanang sa luwak, no?
O kato ra di agutayan.
Agutayan. Agutayan na dito dito.
Dahil nagkuan sa bagat dong di ay.
Lagi, pero sige lang Nakapuso man ka, ha?
Ang hinuon. Naman ako, na may puso ko ba?
Hindi naman palit itlog niya.
Hello, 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 hello. So ayan, mag-voice over na ulit tayo, no. Kagagaling lang namin sa aking greenhouse and ayan, ito yung ipapakita ko hanggang makarating kami sa bahay bukid namin. Ito yung kalsada. Ganito pa rin yung kalsada paakyat sa bukid namin. Walang simento dyan sa gitna. Kasi ganun lang yung budget. Ang importante, mukha siyang kalsada. Yun nga, ang problema nito ay pag meron kang kasalubong, ay talagang mamomroblema ka. Kaya ayan. So ito yung isa sa mga pinakamahirap na kalsada papunta na sa amin. Malapit na to sa amin siguro mga ano na lang, ilang minuto, mga 10 minutes lang siguro. So ayan, kagaya niyan. Okay, so akyat, akyat bayat. So yan, naano kami diyan kasi sobrang yung kalsada napaka-slidey. Ano yung Tagalog sa slidey? Basta slidey. So, na yung may nakasalubong kaming dalawang tao, sobrang slide yung kalsada doon. Kaya narinig ko talaga yung gulong ng tires ba na talagang anong Tagalog sa slide? Basta yun. So ayan, ito, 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 ito. Dito na kami sa isa sa pinakamatarik na kalsada na paakyat talaga yan, day. Na kailangan tudahan mo talaga yung makina. So first gear para makaakyat. Tama ba? <laughs> Hindi ko alam yung driving na yan. Basta isa ito sa pinakamaakyat na kalsada. Wait ha, habang bino-voice over ko to ayun, ito, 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 blind curve to, day. Ito yung isa sa pinakamahirap kasi pag may motor kang kasalubong na hindi nagminor, agoy talagang na, iwan ko lang. So anong problema? Wait ha. Wait, wait. Kasi iniisip ko pa kung anong Tagalog sa slide. Slide. Anong Tagalog sa slide? <laughs> Tulungan niyo ako na. Slide, slide. Basta yun na yun, hindi ko naisipin. Basta mamaya siguro pag naisip ko na ano yung Tagalog sa slide. So ito, this one ay Pa ano na kami, pa approaching na kami sa magandang location, papasok sa bukid namin. So ayan, makikita natin yan, ang ganda ng mga kahoy dyan, mahogany yan. Mahogany ba? O tama, mahogany. Ay, iwan ko lang, mahogany ba yan? Basta ang ganda oh. Uniform lahat yung pagkatanim. So this one or this area ay plain na siya na kalsada, pero ano pa rin, maliit. Agoy, eh, hindi ko na alam kung ano yung sasabihin ko sa Tagalog. Ano yon? Makipot, makipot pala. Makipot ba? Basta maliit na kalsada, hindi maluwang. Oo. So, yun pa rin. Ganun pa rin yung daanan na yan, Day. Okay, hanggang ngayon ay iniisip ko pa kung anong Tagalog sa slide. Wait ha, slide. Brain cells, brain cells, kilos. Anong Tagalog sa slide? <laughs> Nakalimutan ko na. So ayan, this one ay may bago ditong ano ng mga manok na panari, panabong. Itong dati wala to. Eh, ngayon, ang may-ari daw yan is basta hindi ko alam, basta binili niya para lagyan ng mga panabong na manok niya. So this one ay, ayan, pangit yung kalsada, no? So this one ay paliko na kami pa left, papunta sa aming bukid or sa aming bahay bukid. Okay, wait ha, wait, wait, wait. Wait, wait, wait. O ayan, liko na, liko na si Leo. So okay, dahan-dahan sa pagliko si Leo kasi nga mahirap ang kalsada papunta sa amin. So yung kalsada yan, ayan o, nasira yan kasi may mga sasakyan na malalaki na mabigat na dadaan dito. Ayan, ang resulta ay nasira yung kalsada. Okay. Okay, so hanggang ngayon, iniisip ko pa kung anong Tagalog sa slide. So ayan, nauna si Boss Stephen. Si Boss Stephen yun. Kidahan-dahan lang si Leo pag-drive kasi nga mahirap yung kalsada. Okay, so ayan. Okay, so papasok na kami papunta sa amin. Ito na yung kalsada, malapit na. Siguro mga 5 minutes na lang mararating na natin ang tuktok ng bahay kubo namin or nasa tuktok ng bundok. Okay, so makita na natin na pababa na kami and then ayan, so makita na natin yung tuktok namin sa bahay or tuktok ng tuktok ng aming bahay. So dito ay blind curve yan. So kailangan bubusina talaga para pag may kasalubong na motor ay maabisuhan na may paparating or may kasalubong din siya na sasakyan man. Okay? So patuloy kaming bababa.
Diyan, so ayan, makipot pa rin yung daan. Pero buti na lang dito sa bandang ito ay full way na. Hindi na yung walang semento sa gitna. Pero ganoon pa man yan, mga ganon o mga napupundong tubig. Oo, kasi nasira na yung ano eh. Kasi nga ang pagsemento niyan hindi pulido. Parang hindi ganun kakapal. Manipis lang yung semento. Anyway, ang importante ay meron kaming kalsada, no? Pasalamat pa rin kami kasi alam ko naman talaga na sobrang layo na mo ng bukid namin at sino ba naman ang magbibigay ng malaking budget na wala namang politiko na dadaan dito? <laughs> Char. So, kahit ganun yung kalsada namin, ano pa rin kami, masaya pa rin kami. At least, may kalsada kami, di ba? So, pasalamat na lang tayo, day. Huwag na lang tayong magsalita ng hindi maganda. Kasi wala naman tayong magagawa eh. Ang importante ay makabalik kami sa bukid ng safe and sound. Ay, madulas. Ayan. <laughs> Gumana na yung brain cells ko. Ang <laughs> Tagalog pala sa slide is madulas. So, yung daan kanina na dinadaanan namin noong paakyat, sobrang dulas, day. Kaya delikado. Okay, so patuloy naming binabaybay ang makipot or maliit na kalsada. Pasensya na sa Tagalog ko. Hindi ako bihasa sa Tagalog pero talagang sinusubukan ko na tatagalogin ko para maintindihan ng lahat. Okay, so ayan na, ayan si Leo talagang thank you so much kasi yung mga assistant ko dahil magagaling. Si Leo magaling mag-drive sa four wheels. And then, si Boss Stephen din, magaling din sa lahat si Boss Stephen. And then, ang importante, masipag sila at mabait. Okay, so, ayan. Paliko na kami. So, ayang paliko namin is blind curve din yan na kailangan talagang bumubusina para maabisuhan yung if meron kang kasalubong na may paparating. Ganun sa bukid namin dahil kailangan busina ka ng busina. Kasi ang mga motor dito ay akala nila sila din yung may-ari ng kalsada. Kasi kabisado na nila yung kalsada ay ano din, paturatoy din pagpatakbo. Ang ibig sabihin ng paturatoy ay mabilis din pagpatakbo. Hindi din nila alam na syempre meron silang kasalubong na baguhan pa. So kailangan ingat pa rin, no? So yung tuktok ng bundok dyan na makita natin, ayan, oh, yan na po yung aming bahay kubo. Okay. Ayan, meron kaming, ano yan, kabayo. Kabayo ata yan. Yes, kabayo dahil.
Okay, so ayan yan, makikita natin yung finokus ko sa camera, yan yung lupa namin yan. Malaki ang lupa na yan pero walang silbi kasi matarik <laughs> or bangin. So iyon, so another tubig, no, na napundo dahil maraming tubig. Okay, so ayan, ito, nandito na kami sa last lap para ito yung isa sa akyat. Ayan, so akyat, sige akyat pa dong Leo, akyat. Sa unahan yan ay nakalimutan ko na naman, madulas. Oh, <laughs> ayan. Madulas or slide, slidey. Yung may kawayan, yan yun. Nakita ninyo may tubig dyan. Ayan, nagsimula na dyan. Yan, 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 tubig yan. Madulas yan, kaya careful mga motor. So, lalong-lalo na sa may kawayan, kawayan na yan, yung pagliko, ayun, madulas yan. Maraming lumot. Ayan oh, yung green na yan, lumot. Eh, dito, madulas yan. Ang daming nasimplang dyan na motor. Kasi hindi nila alam na yung pagpatakbo nilang motor mabilis, agoy. Ang resulta, agoy. Nasemplang and then na ano, nagasgas yung mga skin. Okay, so dito ako naglalakad. Oo, ayan, meron, yan yung jackfruit ni Hini. So, ayan. Maganda yun naman yung kalsada dito. Kaso lang, sobrang makipot at ano, maliit. Ano ba, maliit ba? Basta maliit. Naintindihan nyo na yan. Makipot, maliit, maiksi, or ano pa. Okay, so dito ako, ayan, dito ako naglalakad ay. Malapit na to sa bahay namin kasi talagang akyat na des. Ito yung pinaka last na aakyatin para makarating ka po sa bahay namin. Ah, di ba? <laughs> And it's good to be back in the bukid kasi sariwa talaga ang hangin dito, day. Ayan, so pinababa namin si Nelma para, oh, yung pinasakay namin doon na nadatna namin. Bumili kasi kami ng bigas at yung mga pagkain ng mga bata. Kaya, ayun, sumakay siya dahil. Oo, sumakay siya. Kasi si Nelma ay kababata ko yon dati, or kababata ko na yung asawa niya nandiyan nakatira sa kabilang bundok. And dito siya bumaba kasi malapit na sa bahay nila. Okay, ayan. Nakababa na si Nelma and kami ay patuloy kaming binabaybay ang kalsada papunta sa aming bukid pa more. Okay. So ayan yung bahay ni Hini. Si Hini wala na pala siya. Bumalik na siya sa babalikan nating lahat. Nauna lang siya. Okay, so ayan na po, makikita na natin yung daan papasok sa aming bahay kubo. So dito ako naglalakad. Dito yung may sinasabi nilang, alo, ayan, yan, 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 yan. Ito yung bagakay day na meron diyang ano, basta. So, ito na, paliko na kami pa left, o pa right pala. Paliko na kami pa right dyan. Okay. Dito na kami. So, yan na po yung bahay namin.
Okay, malapit na malapit na. So, ayan, that's the view. So yan yung sasakyan namin. Ayan, in a few seconds and in a few minutes ay nasa bahay na kami. Okay? Mga kamaisan. Okay, laban lang talaga. Laban lang talaga sasakyan. Kasi yan yung papel mo. Kailangan kang sakyan. Kasi para magamit ka. <laughs> So, oh, di ba laban talaga? Ay. Yan. Si Boss Stephen ay nauna na to. Ara si Boss Stephen. Yung mga aso ko, day. Yung mga aso ko. Ang sasaya-saya nila. Ayan, wait. Tinatawag ko yan eh. Yung tawag ko yan si Pfizer at saka si Astra. Ang lumapit si Astra lang at saka si Brownie. Ayan si Astra yan. Ayan si Baby Ash. Nagkiwakiw ang kanyang tail. Ayan si Brownie yan. Ewan ko lang saan si... Ayan si Astra. Ayan si Astra. Baby Ash. Hello, Baby Ash. Baby Ash down in my Vocatech. Sa wakas, thank you Lord, dumating na kami.
Nakabalik din sa wakas. Nakabalik din sa wakas dito sa aming place that no other can replace. Mga bibi ko dai. Bibi, ang mga bibi. Ay. Mga babies. Oh, <laughs> okay. Unya na, bibi, kay ang daming Aris ako sa pikas, maha. Paway sa ako. Oo. Oo. Pahuway sa ma. Napuno ba kanin tubig diri, no? Basin wala sad ni na shoot. Di ay napuno jud di ay. Oh. Ako man ang gipabalhin ni Leo. Dami na naming tubig. Kasi mga alulod dito punong-puno. Ala, si Bukatet! <laughs> Si Bukatet! Doon siya sa labas. Ah, doon siya sa loob. Bukatet! I miss my Bukatet! Bukatet! Bukatet siya, ling, ling, ling. Ling, ling, ling. Ling, ayan si Ling. Ling! Box! Tara, galing siya sa ano? Galing siya sa loob. Ay, Ling! Oh, do you miss mommy for one night? One night lang naman ako, bibi. Bibi. Bibi Box. Galing siya sa loob. Ang cute ni Bibi Box.
Yes. Thank you, Lord, for a safe. Grabe yung ano namin, grabe yung struggle namin pagbalik dito. Yun, ganun talaga dito sa bukid ay kaya nasanay na kami. Yun nga, pag meron kang kasalubong na four wheels din, ay talagang mahirap. Kailangan mo talagang, yun nga, sa mga pupunta sa bukid namin, talagang kailangan, ano yung, yan si Brian, halidong. Thank you. So ayan ito, hindi talaga to, hindi, kailangan ko talagang dalhin to. Oo, para hindi ako mahihirapan. Kasi magaan lang naman to. So every time na may travel, it should be, meron akong dalang, yun yung aking dalawang baby. <laughs> This is, ay sorry baby. At si Baby Box, and si Baby Box, ayun sa, ayun din, nagtago. Ay, di ba? And Baby Box, I miss you so much for one night. For one night, baby, do you miss mommy? Baby Box, do you miss mommy? Do you miss mommy, Baby Box? Ayan. Miss niya ako, of course. Balik sa aming very peaceful and quiet place in the Bukid na des. Saman. Okay, thank you, Lord. So pagkatapos magsimba, kumain kami. Pagkatapos ay namalingki para sa budget dito kang itay. Wow, perfect. Tumulo, sige na. Thank you, Lord. At yan, maulan. Maulan yung pagbalik namin dito. At yun nga, nakita ninyo yung kalsada, napaka dulas. Sobrang dulas. Kaya, laban. Thank you, Lord, for a safe trip back to Bukid. Hinga muna. And inhale. Exhale. Baby Box. Dito siya galing sa loob. So yan lang muna for now, no? And see you on my next video. Bye!